So guys, good morning guys. Kantahan ta mo guys og Alaala na Lang. Para na siya sa mga taong nagminhalay, nagkalagyo og paminawa. Una sa lahat, gusto ko magpaalam, lalong-lalo na sa iyo, dahil kahit saan ka man mapunta, lagi kong hawak ang puso mo. Maong paminawa kining kantaha. Hindi ko ginusto ang ilayo ako sa'yo, mahal, ngunit ito ang desisyon ng tadhana at Maykapal. Alam ko din ako'y magtatagal sa lugar na to na kung saan wala ka. Kaya kulang-kulang ako, hindi lang araw, hindi lang buwan, kundi ilang taon tayo ay di magkikita. Makakaya ko ba yun? Sa tingin ko, hindi, hindi ko kaya dahil ako'y mamamatay kapag wala ka. Wala ka na dito sa aking tabi, kaya di na mapigil ang luha. Gusto kitang makapiling, mayakap, mahalikan, ngunit yun ay di ko pa makuha dahil ilang kilometro at milya ang ating distansya at ating pagitan. Pag-ulila ko sa iyo ay ang resulta ng aking biglaang paglisan. Di ito madali para sa iyo, ngunit mas hindi ito madali para sa akin. At alam kong hindi tayo magkakalapit kahit sa isang libo na dalangin. Nadadama ang lungkot at poot, hinapis at ang pagkabigo at pasakit, ngunit gaano ka man kalayo sa aking puso, palagi ka ditong malapit.